Naging academic scholar ako sa PCC, ngayon ay PUP. Pero nagtataka yung mga professor ko bakit ako <laughs> naging scholar samantalang wala naman akong libreng dala-dala, no? Hindi makabili ng textbooks, hindi nila alam. Pumasok akong sales assistant, student sales assistant sa Ademar's Bookstore sa Avenida Rizal. Pag wala na bumibili, doon ako nagbabasa ng libro. <laughs> Nag-family driver ako, hindi alam ng mga magulang ko. Doon ako natutulog sa garage ng kanilang bahay. At doon na rin ako, yung folding bed, yun ang tulugan ko ron. At ang pinaka-aparador ko, isang malaking bag na parang bag ng mga basketball players, no? Doon nandun yung lahat ng damit ko. Di pa ako gumagraduate, pinagturo, October na ako eh. Pinagturo na ako sa kolehiyo. Nagturo ako ng around 7 years. Sporadic yun dahil nga nag-martial law eh. At the same time, kumuha ako ng law sa UP. Twice I attempted to finish my law education in UP, but twice na-imprison ako during Marcos regime. Nag-mature ako ron, doon ko naranasan ang lahat ng hirap bilang isang estudyante, student leader. Dahil naranasan ko ang maging struggling student. Nasa isip ko na yon na pag ako'y nakapasok sa Senado, isa sa major landmark legislations ko, na lahat ng anak ng mga pamilya sa buong Pilipinas na below poverty line ang kanilang annual income, all the children must be entitled for free education from preschool hanggang college. Sa ibang bansa, pwede yan eh. Bakit dito sa atin hindi?
Isang araw, isang bayan, isang boto para sa tagumpay ng mga Pilipino.